Ngayong nag-uumpisa na ang Ber months, kaliwa't kanan muli ang mga okasyon. Mula sa paghahanda ng nauusong Christmas decor at holiday outfits, pinaghahandaan na rin ng marami ang patok na hairstyle this Ber months. Kaya ang trenta'y dos anyos na virtual assistant na si Carmela, total makeover ang kanyang nais with her balayage hairstyle na ngayon trending sa social media. Sobrang Latina!
Kasi trend siya ngayon and then ano, ma mahirap na um, mahirap siyang kunin na kulay kapag gagawin mo siya sa ibang salon din. Kay Chase ko lang talaga pinagkatiwala yung color na to. Hangga't hindi ko hindi pa ako nagsasawa, hindi ako hindi ko siya papalitan actually. <laughs> Kasi the more na tumatagal yung color ko kay Chase, the more siyang gumaganda, nag-glow yung hair.
Pero kung ang hair expert na si Chase Ducusin ang tatanungin, eto raw ang mga magiging in ngayong holiday season.
Ngayong Ber months kasi, it's like more on like parang warm tone, ganun po siya. So, yung mga cool tone, iwas muna tayo doon. So, more on like um, caramel brown, chocolate brown, mga deep red, ganun. Ang haircut naman, ang trending haircut ngayon is like more on like curtain bangs, tapos long layered, soft layered. So, medium length, yun pa rin eh. Like, yun pa rin po yung trendy po ngayong December.
Kaya ngayon pa lang, abala na ang Chase Hair Salon para sa mga nais magkaroon ng new hair transformation.
Medyo marami-rami na din eh. Siguro this December, mas marami na naman kasi dyan po yung meron silang thirteen month pay.
Pero kung ibang hairstyle daw ang nais i-achieve, narito ang kanyang mga hair tips.
Pag nagko-color ka ng hair, it suits dapat on your skin tone. I don't recommend na sinashampoo yung mga hair nila every day. Um, twice a week, thrice a week is fine po. Your shampoo, kailangan sulfate-free. The conditioner also, kailangan sulfate-free din po. Lahat. Kailangan P H balance po sila lahat.
Kaya naman mapa long hair or short hair man yan, para kay Chase, your beauty is our passion. Angel Arquero, R N G News.